Damhin mo, anak, ang napakahigpit na yakap ko. Pangakong hindi ka hahayaang saktan ng mga ito. Kahit gaano man kasakit ang bala ay sasaluhin ko. Mapatunayan lang na ako'y nandito hanggang sa dulo. At nais ko sanang humingi ng tulong, ngunit kanino? Kung ang pulis din pala ang taong mananakit sa'yo, na turing ang magbibigay protekta sa mga katulad mo. Hindi lubos maisip na siya pang tatapos sa'yo. Hindi na aasa sa hustisya dahil wala namang pag-asa. Korupsyon lang naman ang natatangi nilang piyansa. Kung sa batas ng tao sila'y makakalusot, hindi nila alam na sa batas ng Diyos sila'y mananagot. Sa paglisan sa magulong mundo'y tayo'y mapayapa. Hindi ko ni rin kailangan sila ay sumpa, sapagkat sa langit tayo'y sabay na manahimik, habang ang bawat pait sa kanilang siguradong ibabalik.
Hindi na aasa sa hustisya dahil wala namang pag-asa. Habang ang bawat pait sa kanila'y siguradong ibabalik. Condolence to the family.